Niya ko diri sa kitchen, guys. Padulong ko magluto. Ako pang gipahumok ang karne. Mm, pagsagol na ko na siya og akong gipahumok pa ang karne, guys. Ayun. Dara. Sagol na ko ani. Sari-sari. Sagol na ko ni ang karne. Ah, utan-utan. Sagulag karne ginagmay. Mm, diri kusina, dirty kitchen diri, guys, oh. Mm, diri dirty kitchen kahoy among gigamit. Yan diri. Dili na kwarto C R na, guys. Di sad ni among balay. Maayong hapon sa tanan. Salamat gid sa tanan nag-support sa ako. Bisag ginagmay ang kuan earnings diri sa F B. Hinay-hinay lang, di na ta magdali kay kay kasagaran na magdali, di na maguli. Mao nang hinay-hinay lang tag kayod. Di ta magdali nga makasahod kay di na lin na mukuan ta diri dapita. O, salamat sa tanan ha. Mag-slice na ko og panon kay akong isagol aning karne. Oo. Pahumok sa nako kay gahi pa man. Salamat sa nagtan-aw. Palihog kog bisita sa akong channel na Inday Vlog Channel sa YouTube channel. So wala pa ko naka-live karon. Moody lagi ko pag di ko ganahan mag-live, di jud po ko mag-live, mga kainday. Mao nang akong batasan, moody. Pag ganahan, ganahan. Bisan pag dugay undangan. Salamat sa nagtan-aw. Amping.